Yan mga bro, magandang gabi po sa inyong lahat. At nakapaghila na nga ng lambat.
Doon ka doon para liwanag din ang ano doon.
At naitaas na rin. Nagtatanggal lang ng lambat sa bangka.
Para liwanag din yung...
Yan. Yan.
Nakahalik na si Taya.
Nasaan na kuya?
Yun.
Parang puti naman ang lambat.
Walang masyadong baldok.
Oo.
Wala ang ano. Yun.
Yan pa.
Oh.
Yan ang iyo kuya.
Parne.
Yan. Lumahan. Oh.
Parang
Oh.
kalaki.
Yun. Patak na.
Ano ba
Ano pa?
Lumahan mga bro.
Saan ka naman pupunta?
Doy, dito ka doy oh. Diyan ka doy.
Yan. Dito na ayos na yan. Yan.
Ah. Para hindi yung sulo.
Ay. Yan.
Yun. Lapu-lapu. Wow.
Yan. Yan.
Lapu-lapu. Lapu-lapu. Palay pula-pula. Oh, lapu-lapu.
Dangat, dangat.
Sa lambat uli mga bro, nagbakasakali. At panay ang ulan dito. Ngayon lang uli nakapag-arya ng lambat at tumigil ang ulan. Baka sakali uli. Yeah.
Oh, kuya.
Yan.
Pa.
Wow.
Yeah, mga bro.
Tambakol.
Yeah.
Sultan, may tambakol din sa magilid.
Yeah.
Di doon ka nga sa gitna para makita.
Diyan na.
Yeah.
Diyan na.
Yun. Nahuli. Saan ka punta?
Yeah. Lumahan uli mga bro.
Ayun, yung akin yan.
Yeah. Yeah.
Akin.
Yan ang iyo maliit.
Akin yan.
Yan ang iyo maliit.
Ayoko.
Yan. Bakit yun eh hindi yung
Pa, pa.
Nasaan na yun?
Yan.
ano? Eh, yun. Yun.
Buhay pa eh.
Yan.
Nakain ng kamay ko.
Di ba dalawa yung ano niyo?
Sorry ano.
Yung dalagang bukid?
Hindi. Diyan na yung barko.
Isa lang ang dalagang bukid na itaas ba?
Ah.
Nalisanan ka.
Nauuna si Kuya Makoy at naghahanap ng iba.
Uy, ano nga? Oh. Kaya sabi ko dalawa yan eh.
Ay, di kayo nakikita kanina yan.
Hindi, may iba akong inaano.
Iba yung kanyang hinahawakan eh.
Ha?
Oo.
Yung sinabi mong lapu-lapu yung pula-pula.
<laughs>
Maliit.
Pula-pula.
Yan. Pa. Sari-sari.
Ano na.
Yun.
Ano na.
Tilapia.
Yang iba. Tulopyo.
Yun pa, may itim pa pre. Yun sa ilalim. Yan.
Samaral.
Samaral daw yan, samaral mga bro. Ang tawag nila sa kanila, diyan, samaral.
Tamalal. Ang tawag sa amin, poging saralal. Yun, may salal. Poging salalal ulit.
Ito pala, kuwan, may buhay. May katawan na.
Abot na.
Oh, nabot. Yan.
Oh, pa.
Okay.
Pa.
Ano, malaking pulpol.
Pa, samaral uli. Samaral, napadaan kayo sa samaral lang.
Sa Samar tayo pupunta sa Samar. Ay, man yun.
Ako, ano ko ang ano.
Oh, yun, sa kamay mo pare.
Malabo na
Eh, baka ano.
ang mata. <laughs> Sanay sa malalaking isda.
Ang maliliit din na nakikita.
Ang maliliit hindi na papansin.
Ay, tanggal niya. Yan, yung bato.
Yan, bato.
Oo. Dadala ari. Yun pa, bato pa.
Ari pa yun, gapang.
Ma, may dato.
<coughs> Excuse me.
Natin ah.
Maraming lamo.
Hindi pa nadagdagan yung alumahan na yun.
Huwag magpunas sa damit, ha. Huwag magpunas sa damit.
Lalaki sana. Batak na na maaga at baka umulan uli.
Huwag mo ano hindoy.
Pabugso-bugso pa naman mga bro ang subas ko dito sa amin. Yan.
Nakasilip ng kuwan.
Nakasilip na medyo maganda-ganda ang panahon kaya malaglag yan po doy.
Ito mo, maganda naman din ang huli.
Baka sakali maglambat.
Yung buhay pa aray. Napit pa eh.
Ba?
Nating na ito eh.
Sunod-sunod na pagkawala na ng isda.
Wala nga doon sa paparoon. Ito lang nagkakaroon. Uy, nahulihan ng ano niya oh. Sakit na ano.
Ano na yan?
Amin na, ma.
Wag.
Pahiram, patingin.
Ayun ako, Tina.
Sira naman yan.
Patingin.
Ari yung ano.
Napaltok.
Bibing ano?
Bibingka?
Wala na, tapos na. Wala na, uwian na tayo.
Yan. Yan bro.
Bibing papakol?
Okay.
Ha?
Tapos na.
Ibubo mo yung ano.
Ayun.
Ano sabi mo?
Yan.
Ayaw.
Bibing papakol?
Yan.
Bibingkaw.
Yun ang naging huli mga bro. Yan. Sabay na lang tayo magkita-kita.
Ano na yan, kuya? Baka umulan. Ito ko na. Ba, dalhin mo.
Sabay na lang tayo magkita-kita mga bro at para maraliwanag.
Maghuhugis pa ako. Ang dadalan ko yung isda.
Yor.
Hmm?
Ibubo ko rin ba ito din eh?
Oo. Bubuin niyo.
Ito.
Yain na yan, kuya. Ganyan na yan.
Dito na.
Oo. Ayos na.
Ayan, pag naulanan na ayos na.
Naulan ng ina,
Yeah.
Wala na.
Wala na yung init.
Tapos na.
Yan mga bro, ang naging huli. Okay, so right.
Isang timba.
Yan, isang timba.
Ang lalagyan.
Isang timba daw ang lalagyan. <laughs> Yan mga bro, at narito nga pala si... Oh, tingin ka muna niya. Oh, ilawan mo doon siya, ilawan mo.
Hey guys!
Ilawan mo siya. Yan.
Dayuhan, galing Quezon City.
Yan mga bro. At pumasyal nga sa akin at siya daw ay magbabaka sakali din mga wil. Yan ang kanyang mga gamit. Yun ang kanyang pamain. Yan. Siya, yan muna kayo.
Tama, wiling tayo ng ano.
At uwi muna. Yan mga bro, at nandito na nga sa bahay. Yan.
Ulam naman.
At nagpangapangitan na tayo.
Buhay pa eh. Buhay pa.
<laughs> Yan o. Yan.
Nakawag pa eh.
Nakibo pa ang kanuping. Yan. May dalawang alumahan at may dalagang bukid din mga bro. Yan. Lalaki sana ng alumahan mga bro. Oh.
Dalawa pala ang dalagang bukid eh. Dalawang alumahan.
Lalaki sana ng alumahan.
Paster-paster.
Kaso lang eh, hindi pa dinamihan.
Dalawa yung anong tawag dare?
Ha. Ganyan lang talaga ang buhay.
Ara-are.
Mulmul.
Mulmul.
<laughs> Yeah.
Lauro.
At makapagkape muna mga bro. Ay, salamat sa Diyos at kahit papano may pang ulam-ulam. At ilang araw mga bro na hindi nakapaglalambat at
Ah. So, laking bagay niyang ganyan.
panay naman ang ulan dito sa amin.
Oh my.
Huh. Talaga. Ay. Huh. Ah. Yan mga bro. At bigyan ko rin ng pangulam yung aking kumpare. Yan.
Hello, mga viewers.
Isang alumahan at isang dalagang bukid at isang tortolakitok.
Kami sa ngayon eh, 1 week na zero sa aming.
Okay, so alright. At oh, pare. Yan, pangulam mo.
Salamat pare, salamat. Pare, napakasarap na rin.
Yan. At ari naman pangulam din dito mga bro. Yan. At tama-tama yung dating ng aking bisita, may pangulam. Yeah.
Galing sa Manila.
Galing Maynila.
Oh, magpupuyat yun ngayon, sigurado.
Si Waway. Oo, yung nag-ayos kanina ng kawil. Galing pa Maynila yun mga bro, si
Nag-aayos ng pamingwit.
Waway. Alias Waway.
Oh. Isa na rin at maipiritos na rin na rin. Kape muna tayo mga bro. Ha. Ngayon lang kumurukal ba ang ulan dito mga bro? Oh,
Baka naman na rin bukas eh.
sana bukas kumalma at
Baka tayo mabibigyan na ng malalaki bukas.
Kanari na.
sana ay kalma na bukas umaga at makapaglaglag ng lambat uli.
Matagal-tagal na wala. Malaki eh.
At pagkatapos paglambat makapangawil. Yun lang ang buhay natin mangingisda mga bro. Minsan ay hindi makalaot at malakas ang dagat. Mahirap na mamirsa. Pera na lang abutan ka na sa laot ng malakas. <clears throat> Ay. Kape muna tayo. <clears throat> Hohoy. Kahit pa paano may ulam na.
Ay.
Akin to lahat.
Oh, dyan mo sa may ano, dyan sa may kunan.
Diyan sa kuna.
Dito, dito. Okay.
Akin to lahat.
Tindig mo muna dyan.
Ah, ito lahat. Hindi pa.
Bigay sa akin to kuya.
Yan.
Yung mga kawil-kawil, masambitan ng kamay mo ha.
Pa, itago mo nga.
Matalas yan ha.
Ito yung bigay sa akin ng kuya, yung mga luma niya nun.
Matatalas ang kawil niya yan.
Pa ha?
Yung pang bidbid. Yeah. Binigyan siya ng ano, yeah. Kawil na ano. Yung paagis, yan. Ito pa isa.
Kuya, oh.
Bali dalawa mga bro. Binigay daw sa kanya ni kanyang Kuya Waway.
Kape.
Yeah. <coughs>
Pati tasa, injury.
At susubok din na binigyan din ng ano, ng pangjiging.
Injury ang tasa.
Ano yun pare? Ang tawag ano?
<laughs> Jigging, pang jigging.
Panjiging.
Pangjiging. Yeah.
<clears throat>
<coughs> At yan.
Oh, kape muna tayo guys.
Yeah.
Pampalis ng init. Sabagay, wala nang init niya. Gabi na. Madilim pang ulan.
<laughs> Yeah. Kape muna tayo mga bro. Ay.
Ay, patay. Parang may init ah.
Ito pa lang ano noon, charger.
Ayan, charger. Charger ng ano,
Yan mga bro. Binilhan din nga pala ko. Shout out nga pala kay Waway yan. Salamat Waway sa
Salamat sa bigay
solar.
solar na binigay mo sa akin.
mong solar.
Yan. Yan kasi nabanggit ko sa kanya kailangan kong ilaw. Nung bumalik siya dito sa Batangas, yun. Binilhan niya ako ng ganito. Yun ang ilaw nga gamit na niya doon sa paggagawa niya ng kawil doon at mangangawil daw sa mamaya. Ay, salamat. At
Yan pala ang charger.
Pero binibilad sa araw yan, kuya.
May magagamit ng pag ano, pag
Pala ka, pag lumaot, pwedeng hindi dala yan. Yun lang ang ilaw.
maghihila ng ano, ng lambat. Pag magbaba, hindi pala, bawal pala daw ang batak. Sabi nung nag-comment sa akin, bawal daw ang batak. Kasi dito sa amin, eh, hindi alam ko ano ibig sabihin ng batak. Basta ang alam namin dito, pag sabing batakin mo yan, oh, di batak ang lubid, batak ang lambat. Eh, ang sabi niya sa comment, eh, ilain na lang daw, wag daw batak.
Hilahin, ibig sabihin.
Ay, hindi ko alam kasi kung anong ibig sabihin ng batak eh, mga bro. Yan. Pero ang pagkakalam ko, pag sinabing batakin mo yan at malubay na, oh, <laughs> hindi. Yeah, kape muna tayo mga bro. Ayan. Ay, nako, talaga ang buhay, weather weather lang mga bro. <laughs> Minsan ay mayroon, minsan naman ay pang-ulam lang, minsan naman ay wala. Ay, sa kapwa ko mangisda, alam talaga niya ang sitwasyon sa ganitong buhay sa pag-aanap buhay sa dagat. Ay, yeah. Kape tayo, kape. Yan, sige mga bro, at nga pala, shout out nga pala kay,
Raymond Condisa ng Roxas, Palawan.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Roquelito Biolodo.
yan, shout out po at shout out din kay, yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Nelia Amel. Renbert Domisa.
yan, shout out po at shout out din kay,
Leon Nidoy from Rosario, La Union.
yan, shout out po sa inyo at ingat po kayo palagi dyan. At shout out din kay,
Maricel Ortiga, Session Sian Ortiga at Don Poyong Manghihilot.
yan, shout out po at shout out din kay, yan, shout out din po at shout out din kay, yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Mario Tero. Janelle Sumido. Eliser Bartulay.
yan, shout out po at shout out din kay,
Partners Miroy Vlog.
yan, shout out po at shout out din kay,
Bartolome Grutas ng Montalban, Rizal.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Manuel Fernan ng Santa Rita, Batangas City.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Jida Kisa from Lucena City.
yan, shout out din po at shout out din kay,
Enriquez Family ng Batangas City.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay, yan, shout out po at shout out din kay,
Ding Barcelon. Renante Manalad.
yan, shout out din po at shout out din kay,
Sagay Adventure.
yan, shout out din po at shout out din kay,
Norel Red Blue.
yan, shout out po at shout out din kay,
Joseph Rodesilias.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Lagalag Mix Vlog, San Mateo, Isabela.
yan, shout out po at Shout out din kay
Albert Aquino ng Cabanatuan City.
Yan, shout out din po at shout out din kay
Tatakons TV from Saudi Arabia.
Yan, shout out po at shout out po sa mga kababayan ko nasa Saudi Arabia. Yan, ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay
MCG TV Vlog.
Yan, shout out din po at shout out din kay
Romel Estrellado.
Yan, shout out din po at shout out din kay Yan, shout out din po at shout out din kay
Encar Pingol. Germisidino from Kuwait.
Yan, shout out po at shout out po sa mga kababayan ko nasa Kuwait. Yan, ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay
Family Jimmy Gianan from Pasig City.
Yan, shout out din po at ingat kayo palagi dyan sa Pasig. At shout out din kay
Arnel Mahinay.
Yan, shout out din po at shout out din kay
Ernesto Bugayong from Washington DC.
Yan, shout out din po at shout out din kay
Kauragon TV Official ng Kugit Balatan, Camarines Sur.
Yan, shout out po at ingat kayo palagi. At shout out din kay Yan, shout out din po at shout out din kay
Roberto Sanchez. Jimmy Dulay from Bulan, Bicol, Sorsogon.
Yan, shout out din po at shout out din kay
Lorito Makmak from San Vicente, Palawan.
Yan, shout out po at shout out po sa mga taga Palawan. Yan, shout out din kay Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Bert Coschu. Christopher Laurente ng Bulacan, Santa Maria.
Yan, shout out din po at shout out din kay
Marjorie Tatoy.
Yan, shout out din po at shout out din kay
Kemko Prospero.
Yan, shout out din po sa inyo. Ingat kayo palagi at shout out din kay
Veronica Makmak.
Yan, shout out din po at ingat kayo palagi at shout out din kay
Ronel Medis from Montalban, Rizal.
Yan, shout out din po sa inyo at shout out din kay
Larski from Makati.
Yan, shout out po at ingat kayo palagi at shout out din kay
Risti of Ki ano ba yung basa to? Risti of Kiria from Cubao, Quezon City, Metro Manila.
Yan, shout out. Yan, shout out po sa inyo at ingat kayo palagi at shout out din kay Yan, shout out din po at shout out din kay Yan, shout out din po at shout out din kay
Florin Binigas. Hasmin Agustin. Yuki Urduha from Atami, Japan.
Yan, shout out po at shout out po sa mga kababayan kong nasa Japan. Ingat kayo kaya ingat kayo palagi dyan mga kababayan ko. Yan, shout out din kay
Leo Andre Garcia from Australia.
Yan, shout out din po at sa mga kababayan ko nasa Australia, ingat ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay Yan, shout out din po at shout out din kay Yan, shout out din po at shout out din kay Yan, shout out din.
Unika Iha. Bernardo Valdez. Cesar Samay. Samar.
Shout out din po at shout out din kay
Sunny Boy Trinidad from Cagayan Valley.
Yan, shout out po at shout out din kay
Lamberto Lumakang from Batangas City.
Yan, shout out.
Kalinto, Purok Uno.
Yan, shout out din po sa inyo at shout out din kay
Ricardo Calpis from Ilocos Norte.
Yan, shout out po. Yan, at shout out din nga pala kay Mio. Yan, Ingat kayo palagi dyan sa may Naga Mabini, Batangas.
Yun. Ingat, ingat kayo mga
Yan.
At shout out din kay.
Tami Linda Gigantuka Bartula.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Ricardo Calpes from Ilocos Norte.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Raps TV Vlog.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Alberto Lasiste, Yasima Family.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Jadiston Jurulan.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay.
Iloclasio TV from Pulilan, Bulacan.
Yan. Yan, shout out po sa inyo at shout out din nga pala kay Brother Jimbo TV. Yan, at shout out din nga pala kay Padi. Yan, at shout out din nga pala kay Paring Makoy dyan sa Minaga Mabini, Batangas. Yan. At shout out din nga pala kay Ina Dayan. Yan, ingat kay palagi dyan. At shout out din kay Dion Roads TV. Yan. At shout out din nga pala kay Bulacan Ina. Yan. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. Yan. Ingat ka palagi dyan, Aldrin. Ingat ka sa pag-anap buhay at pagtatrabaho mo dyan sa Taiwan. Yan. At shout out din nga pala sa mga taga-baybayin. Yan.
Italaga na.
At shout out din nga pala sa mga kapatid ko at sa aking mga pamangkin at sa aking mga kamag-anak at sa aking anak na dyan sa Lipa. Shout out sa inyo. Ingat kayo palagi dyan. At shout out nga pala sa Itay sa Laguna. Yan. Sa San Pablo. Yan. At sige mga bro. At shout out din nga pala sa mga sulit ng tagapanood. Maraming salamat po sa inyo at sa mga yan at sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa, shout out po sa inyo.
Negron.
Ingat kayo palagi dyan sa pag-aanap buhay at pagtatrabaho ninyo dyan sa araw-araw. At sa mga tumatapos pa ng aking ad, maraming salamat po sa inyo. At sa mga nakapag-subscribe po sa akin, maraming salamat din po sa inyo. Ingat kayo palagi sa araw-araw. Saan man kayo sulok na ating daigdig, ingat kayo palagi. Sige mga bro, Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyo lahat. Ingat, ingat kayo palagi sa araw-araw na inyong pag-anap buhay. Saan man kayo naroon, ingat kayo palagi. Okay? Alright.